Ano nga ba ang kinamatay ni Mali, ang nag-iisang elepante ng Pilipinas?
Nandito tayo ngayon sa Manila Zoo. Sa likod ko makikita niyo yung kulungan ni Mali na ngayon ay nakasarado.
Si Mali ay regalo ng Sri Lankan government kay dating First Lady Imelda Marcos. Dumating si Mali dito sa Manila Zoo noong May 1981, around 11 months old pa lang siya noon.
Ang tinuturong dahilan sa pagkamatay ni Mali ay congestive heart failure. Ibig sabihin nito, nahirapan yung puso niya na mag-pump ng blood. Bukod pa rito, natuklasan din na may pancreatic cancer si Mali. Tinaguriang World's Saddest Elephant si Mali ng grupong People for Ethical Treatment of Animals o PETA. Noong 2012, nagkaroon ng malawakang panawagan na palayain si Mali at dalhin sa isang sanctuary sa Thailand. Pero tumanggi ang Manila City Government dahil matanda na at may kahinaan na raw noon si Mali at baka hindi kayanin ang biyahe at adjustment sa bagong tirahan. Ngayong wala na si Mali, ano ang hakbang na isasagawa ng Manila City Government? Kino-consider daw nila na i-preserve ang mga buto ni Mali or ipa-taxidermy at ilagay sa isang museum. Balak din ng Manila City Government na humingi ng panibagong elepante mula sa Sri Lanka, na dati ay nangako ng magbibigay ng dagdag ng elepante sa Maynila.
Sa nakalipas na dekada, si Mali ay naging parte na ng masayang kabataan ng maraming Pilipinong bumibisita dito sa Manila Zoo.
Kaya sisikapin daw ng mga taga Maynila na ma-preserve ang kanyang alaala.